Kalaboso ang isang trenta'y tres anyos na lalaki sa isinagawang operasyon ng pulisya matapos umano itong ireklamo ng panloloob sa isang tindahan sa Barangay Dapdap, Legazpi City bandang alas kwatro ng hapon nitong Lunes, September twenty-nine. Kinilala ang suspect na si alias Buboy, binata, walang trabaho at residente ng Barangay San Roque, parehong lungsod. Ayon sa hepe ng Legazpi C P S na si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Junior, agad nilang nakilala ang suspect dahil sa C C T V footage na kuha mula sa nasabing tindahan. Kasama sa mga nakuha ng suspect ang siyam na rim ng sigarilyo na may halagang ten thousand pesos, isang cellphone na may halagang eleven thousand pesos at isang coin box na may twelve thousand pesos na laman.
Ito is habitual na na na-involve sa ganitong kaso sa fencing, theft and robbery. So nung upon makilala po ng mga nagpa-follow up natin na investigador, so alam nilang andun nakatira sa San Roque. Together din po itong male victim natin na taga-Dapdap, pumunta po sila sa Barangay San Roque, Legazpi City para po uh, mag-coordinate po sa barangay and uh, they chance upon itong suspect na nakasalubong nila, na nakita na nila doon sa C C T V.
Na-recover sa suspect ang ilang gamit na galing din sa pagnanakaw sa ibang biktima gaya ng wallet at dalawang mamahaling relo na may kabuuang halaga na thirty-one thousand pesos.
During the search, siyempre doon sa site, nakita at nakilala nung ano nung residente, taga doon din na yung pala, yung nawawala niya din palang gamit kasama doon sa nakuha nitong suspect. So yun po ang nangyari. Kaya magkaiba pong complainant, magkaiba pong uh, case na ipapile natin.
Nasa kustodiya na ng Legazpi City Police Station ang suspect at nahaharap sa kasong robbery at paglabag sa anti-fencing law. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.